Hello mga ka-epal! Easy Food, Easy Life! Magluluto po tayo ng creamy sopas. Igisa ang bawang, sibuyas, at ilagay na rin ang manok. Haluin. At naglagay na rin po ako dyan ng hotdog and then paminta. Haluin ulit. At ilagay na natin ang elbow macaroni, patis, haluin, lagyan ng konting tubig, at mamaya isasalin natin sa kaldero. Doon natin pakukuluan. Ayan. Dito natin siya pakukuluan para mas maraming sabaw. Takpan. Ayan, kumukulo na. Lagyan ng evaporated milk. Mas marami, mas lalong masarap. At chicken cube. Haluin. Takpan natin ulit. Ayan, kumukulo na siya ulit. At iti-turn off natin yung heat. At pagkaraan ng thirty minutes, naluto na po yung macaroni. At ganito na po siya mga ka-epal. Turn on heat para maluto ang mga gulay. Lagyan ng carrots. At paminta ulit.
At huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe, mag-like and mag-share nitong video. Maraming salamat mga ka-epal. Nagdagdag ulit ako ng evaporated milk. Takpan. At pagkulo ulit, ilagay na ang repolyo. Haluin. Mmm, yummy and super creamy. Bye-bye mga ka-epal. Love you. Always pray to the Lord and be positive. Bye-bye.